Heto nga, samahan niyo ako maglinis. Nako, pagdating ko sa bahay na to, nabasag niya yung ano, nabasag nung amo ko yung may mantika. Tapos puro mantika yung bahay. So ito, nilinis ko na lang lahat. Nako, nakakapagod man guys, pero wala tayong magagawa. Binabayaran tayo dito sa ibang bansa. Tapos pinatulog ko muna yung batang yun guys, kasi ang grabe, ang kulit niya. Pinatulog ko muna, natutulog yun sa likod ko. Hindi naman pwede na isali ko yun kasi alam niyo naman, hindi pwedeng isali yung mga mukha ng bata. So yan, habang naglilinis ako, tingnan nyo, maselan masyado yung amo ko. Pasensya na kayo guys sa ano, background na may mga ano dito. Naglaro kasi itong batang maliit na to. Ang kukulit, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. So yan nga, nililinisan, pati sa labas, nililinisan yan. Grabe ang selan niya sa paglilinis. Tapos ito ako, yan, panay ano. Tapos alam niyo ba, maliit lang ang bahay na yan, pero hindi ko alam, pagod na pagod ako. Naku, ang ingay-ingay naman dito kasama kong ito. Wala na kasi akong time mag voice over pag sa bahay ako kasi napapagod na ako. Ngayon, ano, nandito ako, may ano ako, mayroon akong ano, relax, relax. So ito, mag-ano muna ako, mag voice over ako. Pasensya na kayo dito sa background ko na sa pagbo-voice over ko, bata na, ay naku, ang kulit-kulit. Tapos yan guys, sasabuyan ko pa yan ng tubig, yung sa baba yung ano nila, yung floor nila, sasabuyan ko pa yan ng tubig. Kailangan daw lagyan ng sabon yan, kailangan lagyan pa ng Clorox. Naku, kahit mahirap kakayanin kasi nga binabayaran nga tayo. So inalis ko na lang yun, baka kasi mahulugan yung bata. Hindi, yung pink na yun, nakikita niyo yung pink na yun, yung bata <laughs> guys. Tinitingnan-tingnan ko kung ano ba, kung nagising ba, kasi baka magising is mahulog siya. Kasi nilagay ko lang dyan sa meron ano niya, tulugan niya nung maliit pa siya. So yan, ganyan ang ginagawa ko. Hindi pa first time, ano pa yan, first move pa yan, may second pa yan, kukunin pa yung ano niyan, yung mga sabon-sabon niya, kukunin pa yung sabon-sabon niya at idadalhin papunta sa CR. So yun nga yung ginagawa ko guys, ganyan ang ginagawa ko kapag ano, every week yata kong gumagawa niyan. 1 week, isang beses ko ginagawa yan pag ano, pag off ko bukas, ganyan. So yan, sinusulit nila na wala akong trabaho bukas. So pinapalinis nila ako. Actually guys, ang gumagawa dyan yung amo ko, pero siguro napapagod siguro siya sa trabaho. So binilin niya sa akin na ako na lang daw ang gagawa. Mabait man yung amo ko, naku, wala akong masabi, mabait siya. Minsan lang na ano siya, nababad trip, ganyan, kasi doon sa panganay na anak niya. Iba kasi yung ugali yung panganay na anak niya. Masyado nila kasing ano, inan nyo, alam nyo na, pinagbibigyan-bigyan, ganyan. So yun, nasanay yung bata. So yan guys, no, ganyan pa yan, ganyan pa yan. Meron pang sunod yan, lalagyan ko ulit ng tubig para maalis yung sabon niya. Tapos hindi pa siya nakabili nung ano, yung towel na panglinis. So yung ginagawa ko, sabi niya, akutin mo na lang yung tubig, ganyan, ganyan mo lang tubig. Kapag kasi may towel is madali siyang maano, maalis yung ano niya, mamalaba, maalis yung tubig, ganyan. Thank you.